Magandang araw, mga kawika! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Saling Pusa. Isinulat ni Genaro R. Gojo Cruz at ginuhit ni James B. Abalos. Makinig na mabuti. Ako'y saling pusa sa paaralan. Nagsusulat, nagbabasa, umaawit, sumasayaw, gumuguhit, naglalaro't nakikipagkaibigan. Ngunit ako raw ay saling pusa. Sa listahan ni titser ay hindi kasali. Sabi ni nanay, ako raw ay papasok na sa paaralang maganda't masaya. Magiging abala na raw siya sa bagong trabaho niya. Marami siyang ibinilin sa akin. Ako raw ay maging magalang at mabait. Ingatan ang aking mga gamit at panatilihing malinis ang aking damit. Kasabay ng halik niyang napakatamis. Kailangan kong gumising ng maaga kahit mahirap iwanan ang malambot kong higaan at ang malaki kong kahon ng laruan. Sabay kaming umaalis ng bahay ni nanay. Ako sa paaralan at siya naman sa opisina. Pumapasok ako sa paaralan araw-araw gaya ng ibang bata. May baon akong pagkain at pera. Sa mga laro'y laging inuuna. Ako raw kasi ang pinakabata at pinakamaliit. Ang bilin ni teacher sa lahat, ituring akong isang bunsong kapatid. Pero bakit nga ba ako tinawag na saling pusa? Hindi naman ako kuting na sa kalye pagala-gala o kaya naghahanap ng tahanang kakalinga. At lalong hindi ako pusang naghihintay ng mumong malalaglag o kaya nag-uumit ng isdang nakahain sa mesa. Ako'y tulad din ng ibang mga bata. Nag-aaral magbilang, nagsusulat ng buo kong pangalan, nagtataas ng kamay, sumasagot sa mga tanong ni teacher. Meron din akong papel at lapis, notebook at libro. Bakit hindi ako ituring na isang tunay na kaklase? Ako'y saling pusa sa paaralan. Nagsusulat, nagbabasa, umaawit, sumasayaw, gumuguhit, naglalaro't nakikipagkaibigan, tulad ng ibang bata sa aming paaralan. Ako raw ay isang saling pusa, hindi totoong mag-aaral o kaklase, sa listahay hindi kasali.
Sabi ni Nanay, sa susunod na taon ay hindi na raw ako saling pusa. Magkakaroon na raw ng mga totoong kaklase. Bibigyan ng marka tulad ng ibang mag-aaral. Kahit ituring man akong saling pusa sa paaralan, nagkaroon naman ako ng maraming kaibigan. Wala man sa listahan ni teacher ang aking pangalan, lagi naman niya akong natatandaan. At diyan nagwawakas ang kwentong Saling Pusa. Hanggang sa muli, paalam!